Good day mga Chingu, and for today's video ay gagala nga pala tayo sa SM Rosario. At bago nga pala kami magpunta sa SM Rosario ay dumaan muna kami sa Tianggian.
At
Ang akin ngang pamangkin dyan na si Aris ay tanong na tanong sa kanyang papa kung tutuloy nga daw sa mall.
At
Pagkatapos nga namin dyan pumili ng damit ni Yubo ay biglang binayaran ni Kuya ang dapat naming bayaran.
nag
Gulat nga kami nang bigla niyang binayaran, hindi ko talaga yun inaasahan. Thank you Baking Channel, Kuya Mark. Ang aking pamangkin dyan na si Chilean ay pumili na rin ng pantalon at saka damit.
ang
Pumili na rin siya ng damit na ireregalo niya sa kanyang ate Mero. At sa part nga palang ito ay pinipilian na ng damit ni ate si Aris.
at
Dalawang damit nga pala ang napili dito ni ate para kay Aris.
napansin
Pansin ko nga pala dito si ate at si kuya lang yata ang hindi nakabili ng damit, ng libre lang ata sila.
syempre
Syempre sa Tiangge lang naman kami namili, syempre para makamura kasi pag sa SM na ay tsak talaga namang dodoblihan ka pa ng gastos. Pero kahit sabihin mo pang mahal talaga ang mga damit sa SM, magaganda naman ang quality kaya sulit din. At ayan na nga ang aming security guard at todo bantay naman talaga sa aming pamimili.
at din
Charis, hindi siya security guard, she's mayubo lang naman. Kung iyo nga ding titingnan, kay gaganda nga din naman ng mga damit sa Tiangge, hindi halatang talagang mumurahin lang ito. Kaya't mabuti na lang may Tianggian, nakakabili kami ng magagandang damit sa murang halaga lang.
to
And sa wakas, natapos na rin ang aming pamimili.
and
Ngayon ay papunta na talaga kaming SM. This is it. Bagot na bagot na si Aris. And after 1,000 years ay nakabalik na ulit kami dito sa SM Rosario. Matagal na panahon nga ang huli naming punta dito.
to
Sa layo ba naman ng Quezon Province papuntang Cavite ay talaga namang matagalan nga talaga ang pagbalik namin dito. Ngayon nga ay naglakad-lakad muna kami papunta talaga sa entrance ng mall kasi sa likod talaga si Kuya nagparking.
ngayon to
Kung mapapansin nyo ang dalawang supot na dala ni Yubo, yan lang naman ang mga pinamili namin kanina sa Tiangge.
kung naki
Nakakatuwa nga naman sa tinagal-tagal ng panahon, ngayon nakapag-bonding na ulit kaming pamilya. Buti na lang may holiday season na ganito kasi kahit magkakalayo, naghahanap talaga ng paraan magkakapamilya para magkasama-sama sa araw na ito.
buya
Pansin ko sa aking sarili, simula ng bata pa ako hanggang ngayon, pag nakakakita talaga ako ng eroplano, talaga namang ako'y tuwang-tuwa, lalo na pag malapit-lapit laang sa akin.
to
And sa mga sandaling ito ay moment daw to ni Chilean.
king
Kuwanan ko daw siya ng video kasi mag-i-slow mo daw siya. Ayan, charan, pak. O diba? Pag magkakasama talaga kung ano-anong naiisip na kalokohan. O ano be, napagbigyan ba ni tita ang hilig ng walang ligalig? Hindi ko talaga lubos akalain na mas matangkad na talaga itong pamangkin ko na ito kaysa sa akin ngayon.
kitang
Kitang-kita naman talaga ang excited ni Aris, patalon-talon pa.
at
Sa isang oras nga na paglalakad, uy hindi, saglit laang. And ayan na nga, nakarating na rin kami kahit papano sa entrance ng mall. Iba talaga kapag holiday, ang ganda talaga ng kanilang decorations, o diba, pak na pak. At syempre, kapag nakakita tayo ng mga gandang tanawin gaya nito, ay hindi talaga mawawala ng picture taking.
at
Kaya naman, Ate and Aris, moment nyo na to.
kaya
Charis, nagpa-picture din kami ng aking pamangkin dito. Ako pa ba, si Del, papakabog, <laughs> siya na gayon.
to
Sabi ko nga dito kay Yubo, magpa-picture din kami para meron din kami kahit papano, pero ayaw niya, nahihiya daw siya. Charis, pero mamaya nako, makikita nyo talaga.
At pagkatapos nga ng picture taking ay agad na nga kami pumasok dito sa mall para magpalamig kasi medyo mainit na sa labas. At gaya nga naman ng inaasahan ko, maganda na naman talaga ang theme na napili ng SM Rosario.
As.
Kung hindi nyo man itatanong, couple nga pala kami ng damit dito ni Yubo.
Kung
Hindi nga lang kami magkatabi dahil kumukuha ako ng video.
sabi
Sabi ko nga dito kay Yubo, ako na magdadala ng isang plastic na dala niya, pero sabi niya wag na lang, siya na lang daw, baka mahirapan pa ako. Charis.
Wala kayo, be.
Ang sweet! Ang sweet!
At dahil narinig nga ng aming pamangkin ng aming usapan, sabi tuloy ang sweet daw, charis. At dahil nalibang ako kakabideo, ayan, naiwan ko tuloy si Yubo, sabi tuloy sa akin, iniiwan ko na tuloy siya mag-isa, o diba? Uy hindi, why should I do that?
Kaya
Kaya ang ginawa ko, dumikit na lang ako, baka mamaya magkatampuhan pa, nasa SM pa naman kami. Kaganda-gandang lugar pa naman, tas pag-aawayan lang, no way. Magpapapicture kasi kami dini sa may Christmas tree, kaya ayun, papalapit kami ng papalapit. And ayan nga pala si Kuya at saka si Yubo, nalibang kakapanood ditong nagbabasketball na ito. Siguro gusto rin magbasketball, i-shoot mo na ang ball, charis. Isa nga pala kami sa pasaway na tao dito sa SM, imbis na doon sa entrance dumaan ay dito talaga kami sa gilid dumaan kasi nakakatamad talagang pumunta na doon. Kaya ayon, nasita tuloy kami ng guard, sorry na po. Ay talaga namang pagkaganda-ganda na rin Christmas tree na ari pagkataas-taas pa, talaga namang ako'y namangha at napawaw.
pinaakyat
Nga muna ni ate si Chilian at saka si AA doon sa fun house para makapag-moment daw silang dalawa. Charis, hindi sila makakapag-moment dahil kasama din naman kami. Nagpunta lang naman kami sa bakery dito sa loob ng SM at bibili nga raw sila ate ng tinapay. Ay talaga namang walang kasawa-sawa.
ay syempre
Pre, gusto lang daw kasi nilang makatikim ng panibagong recipe. At kahit ako'y walang kahilig-hilig na sa tinapay ay talagang natakam naman talaga ako din sa kinuha ni ate.
T T
Hindi ko nga alam ang pangalan ng tinapay na iyan kasi first time ko rin nakakita ng ganyang klaseng tinapay at first time ko rin nakapasok din eh. Ay talaga namang saan ka ba galing? Sabi nga ni ate, pumili na rin daw ako ng tinapay na aking mapupusuan. Sabi ko, abay hindi na, at ako'y makikikagat na laang diyan sa inyo at hindi naman ako mahilig diyan. At natuwa nga si ate dahil minus gastos daw.
yan
Charis, joke lang yun, walang ganon. Sinabi ko nga kay Yubo na ayaw ko ng tinapay kaya maya-maya binigay ko sa kanya ang tray at sabi ko siya na ang pumili ng kanyang magugustuhan. At dahil natuwa ako sa tongs dito sa bakery na ito, sabi ko kay Yubo siya ang pumili at ako na lang ang kukuha. Pizza na nga dapat ang kukunin ni Yubo dito pero sabi ni ate wag na raw yung pizza at nakatikim na kami noon, pumili na lang daw ng iba pang panibagong tinapay.
pizza
Kaya ayan tuloy, tinulungan na kaming pumili nila ate at kuya kung anong tinapay ang dapat namin kainin for today's video.
kaya akala
Akala nga dito ni ate ako ang pumili ng pizza pero hindi niya alam si Yubo talaga, kaya sinabi ko si Yubo nga talaga ang may gusto noon at hindi ako. Siya nga naman Yubo, lagi na lang pizza ang kinakain natin.
siya
Baka po pwede namang ibang tinapay naman, gaya nito, o di ba pagkasarap-sarap. Ay tingin ko pa nga lang, ay bigla ko na lang naisip gusto ko nang kumain ng tinapay. Tinapay, may ganun. At dahil napawaw nga ako sa tinapay na ito, ayun tuloy nabulol na tuloy ako. Nang marinig nga pala ni kuya na nagtanong ako ng maanghang ay biglang nirecommend sa amin itong spicy tuna. Mukha naman talagang masarap kaya ito na talaga ang kinuha pa ni Yubo. Kapag usapang maanghang nga naman ang pinag-uusapan ay go na go talaga dyan si Yubo.
Bo Bo
Kaya hindi na nga siya nagdalawang isip pa at yun na nga ang itinuro sa akin kaya yan na rin ang kinuha.
ko
Natatawa pa nga ako dito kay ate kasi hindi makapag-decide kung gaano talaga karami ang gusto niyang kunin na tinapay. Sabi ko nga kay ate, biniro ko pa nga, low carb ka na sa lagay na yan ha, low carb talaga.
Hindi pa rin nga ako pumili ng tinapay dito, sabi ko kay ate makikikagat na lang talaga ako sa kanila. At this moment, oras na para takbuhan ay takbuhan.
Nila.
Uy, masama yun. Oras na nga pala para bayaran namin itong aming mga napiling tinapay. Pilit ko ngang binibiro dito si ate. Sabi ko yan talaga ang naglo-low carb, operation low carb talaga sa lagay na yan. At biglang may itinuro nga sa akin dito si kuya at saka si ate. Sabi yun na lang daw ang kainin ko. Yun pala ay yung parang mga tinapay na binuo sa pangalan ng bakery na ito, which is Clyde's.
Ko.
Shoutout nga pala, Clyde's. Clyde's, baka naman kahit isang putok lang. Kahit medyo mataas nga naman ang presyo nito kaysa sa tinapay na lagi natin kinakain everyday, okay lang naman dahil sulit na sulit naman ang kanyang lasa sa kanyang presyo. Okay lang din naman na pagbibigyan mo ang sarili mo kahit paminsan-minsan lang sa buhay mo.
Presyo.
O diba?
Ika
Ika nga nila, new adventure, new taste, ganun.
Earn.
Nakakabawas nga naman talaga ng stress kapag nakakagala ka ng mga ganitong klaseng lugar. Hindi naman kailangan lagi kang may pera para gumala ka sa ganitong lugar, kahit pamasahe lang at pa-window-window shopping ay talaga namang yung stress mo talaga ay mababawasan. At dahil nga hindi na kami gumastos ng damit ay ibinili na lang namin ng pabango ang pambili dapat namin sa damit.
Din.
O di ba ang gulo? Noon pa man ito talaga ang pabango na mahilig kami ni Yubo kasi hindi na kami gaano nakakabili kasi madalas SM lang ang meron nito. At imbis na mag-enjoy nga ako sa paggagala namin dito sa SM ay talaga namang hindi pa nakisama ang tiyan ko at agad-agad nga ako naghanap dito ng CR, nakakainis.
Mang.
Balak pa naman sana naming magpaiwan ni Yobo dito sa SM at hapon na kami uuwi, pero dahil hindi nakasama ang tiyan ko ay talaga namang maya-maya ay nagyaya na akong umuwi. At ayan nga, isa na namang hindi makakalimutang memories ang meron ako ngayong holiday season. At dahil Pasko, marami namang bibili sa tindahan kaya ayun, nag-decide na rin sila ate at kuya na umuwi na para makapagbukas naman sila ng tindahan.
An.
Thank you SM Rosario sa isa na namang panibagong yugto ng aming buhay. Charis, Corny. At ito na nga ang sinasabi ko kanina sa umpisa na si Yubo ay pashay-shy pa, pero ngayon nag-decide siya na siya talaga ang magpa-picture kahit siya lang daw muna mag-isa.
At
Dahil siya daw nga muna mag-isa ay hindi na kami nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng picture ditong magkasama. Kaya ito na nga, Yobo, moment mo na to.
kaya
Pak, pak, pak. At dahil nga maraming dumadaan kaya medyo naantala itong aming pagpipicture. At dahil nakita nga nito ni Kuya na may nagpipicture kaya naantala nga ang kanyang pagdaan. Kung mapapansin nyo, itong video na ito ay nasa reels ko ito sa Facebook na tinatanong ko kung saang lugar ito dahil hindi naman talaga obvious. Maraming thank you sa mga nag-comment at mga nag-hearts doon sa aking video na ito sa aking reels. Habang on the way na nga kami pauwi ay biglang naalala ni ate na magpapakash in pala siya sa GCash, kaya heto napadaan kami sa Alfamart. Habang nasa loob nga kami ng Alfamart ay nakita ko itong Right and Light. Matagal ko na kasi talaga itong hinahanap kasi curious talaga ako sa lasa nito. Ito daw kasi ay zero carbs and zero sweeteners.
ito
Iginagala ko nga talaga dito ang aking camera kasi naisip ko baka mamaya may magustuhan akong bilhin bigla. Nasa counter na kasi si ate para kahit papano ay maisabay ko na sana ang aking mabibili dito.
nasa
Pero nakailang ikot na ako ng aking camera ay wala talaga akong makitang pwede kong mabili dahil halos lahat meron nang nabili si ate para sa ihahanda sa bagong taon. At hindi rin ako makapag-decide bumili dahil halos lahat ng nakikita ko ay bawal talaga para sa akin.
taon.
Natuwa pa nga ako sa pamangkin ko dito na si Chilian kasi sabi sa akin siya na lang daw muna ang magbabayad nitong aking binili.
Magkaiba
Iba ang bayad ng binili namin ni Chilian at ang binili ni ate kaya mamaya itotoss na lang daw nila pagka-uwi. Natawa pa nga ako dito bigla nang makita ko ang itsura ng aking pamangkin na si Aris habang kumakain ng ice cream.
Ate, tingnan mo yung mukha.
Kapag ice cream talagang pinag-uusapan, si AA talaga ay lalaban, di ba AA ni Tita Del? Dahil pagpasok namin kanina ay hindi gumana ang GCash, susubukan ulit ni ate kung gagana na uli siya ngayon.
Kailangan
Kasing malagyan ng GCash ni ate dahil kailangan din ito nila Bombom na kapatid ko na hindi nakasama dito sa aming paggagala. Shout out, Bom! Sabi ko nga kay ate, para makapag-concentrate siya sa pag-GCash ay bitawan niya muna si AA at ako muna ang bahala sa bata.
kahit na nga ang lamig.
Lamig pa sa Alfamart ay talaga namang walang tigil aring batang ari sa kakalantak na ring ice cream. O, tingnan mo naman ang mukha o.
At dahil
Siguro holiday kaya walang GCash, siguro walang pasok ngayon ng mga taga GCash kaya wala rin siyang GCash. Tingnan mo naman ang aking pamangkin, o pak na pak. Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you so much sa mga nag-follow sa aking other social media accounts. Thank you so much for watching. God bless.